On automatic transmission, kailangan bang apakan ng brake bago i-start ang kotse? Well, depende yan sa model ng kotse. Pero usually, sa mga disusi na kotse na automatic transmission ay hindi na kailangan apakan. Pero sa mga naka-push start, isa yan sa mga requirements. Kailangan mong i-hold yung pag-press sa brake bago mo i-press ang push start para mag-start ang isang automatic transmission. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question with regards automatic transmission nga. At yun nga, kine-question nyo sa atin ay kung kailangan daw bang apakan ang brake bago i-start ang sasakyan. Well, sa mga di-push start, pag hindi mo inapakan ng brake, magwa-warning sign yan sa may dashboard ninyo, no? O sa may inyong instrument panel na kailangan mong apakan yung brake bago mo i-hold o i-push yung start nila at bago mag-start ang isang sasakyan, ano? Pero sa mga disusi, okay? Sa mga disusing na experience ko na, eh wala na. Kumbaga, i-start mo lang, i-press mo lang yung key. On my own opinion, ano, dun sa mga di-push start, that's part of their safety features eh. Dahil nga sobrang dali lang nung pag-start at pag-off nung mga push start, eh syempre kailangan pa rin ng isang safety features. Kumbaga safety features yan ng mga naka-push start, no, na kailangan mo talagang apakan yung brake, no, para just to prove na nandiyan ka talaga sa iyong driver, nasa driver seat ka at i-start mo yung sasakyan. Kasi what if i-start mo nga na wala ka doon. So may possibility what if tumakbo yung sasakyan. So walang mag-hold ng kotse. And doon naman sa di susi, okay, eh syempre mas maraming movement, kumbaga isa, tatlong click yan just to prove na nandiyan ka talaga sa iyong driver side, ano, o nakaupo ka talaga. So usually sa mga disusi, hindi na kailangan. Okay, hindi mo na kailangan apakan yung brakes. Pero dito sa mga push start, eh kailangan talaga. That's part of their safety. Now, kung ako ang tatanungin kung ano mas preferred ko, para sa akin, mas gusto ko pa rin yung disusi. Okay, medyo old school, yes. Pero in terms of halimbawa nag-hard starting yung sasakyan, mas matagal kong kayang i-parotatein yung kanyang starter pag disusi, unlike nung push start. Kasi yung push start talagang ano lang siya, may timing lang siya at hindi mo siya pwedeng i-hold ng matagal na para tumagal yung pag-ikot ng starter. So yun yung medyo konting disadvantage nung di push start, okay? So para sa akin, I preferred yung disusi pa rin. Kung may option ako mamili, I will go for the disusi. Okay? So yung mga paps, no, sana nasagot ko yung tanong mo with regards to kung kailangan bang apakan yung brakes pag magpo-push ta o mag-i-start ang isang automatic transmission. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.